Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Good afternoon po buong Pilipinas at maging sa mga nakatutok sa atin sa labas ng bansa. Kasama niyo po Cheska San Diego-Bobadilla. Opo, si Ate Cheska ang inyong kasama ngayon. At sa mga naninibago kung bakit hapon ako napapakinggan, oo, si Ate Cheska, napapakinggan na po every morning sa radyo natin Nationwide Newscast. Kapartner si Partner Angel Angelo Palmones, Monday to Friday ho yan, 7 a.m. to 8:30 in the morning. Sa mga naghahanap sa akin sa hapon na, si Ate Cheska nasa umaga na po at kasama niyo pa rin araw-araw. But for the meantime, kasama niyo po ako ngayon para sa ating special episode ng Radyo Natin Town Hall. Sa mga hindi familiar pa ha, at ngayon lang siguro nakapakinig ng Radyo Natin Town Hall Meet o Town Hall episodes, kung matatandaan ho ninyo, mga naging guest natin sa Radyo Natin Town Hall, si Senator Loren Legarda, naging guest din natin noon ang CIBAC Party List, ang AGAP Party List at marami pang iba. Last year pa lamang ay nag-start na ho tayo dito sa Radyo Natin Town Hall Meet o Town Hall episodes. At kasama nga natin si DJ Faith, si Miss Faith Salaver Clamor, at kasama natin of course none other than Senator Imee Marcos. Kaunting throwback lamang ha, nung nag-start tayo last year, ang ating pilot episode o yung kauna-unahang episode natin ay ginawa natin nung bago mag-start ang fourth quarter ng 2024. So mga around last week of September, yun ang umpisa natin at nakilala natin ng paunang salvo si Senator Imee Marcos. At doon na nag-start, sabi nga nila, and that was it. Ayun na po, history in the making, and tuloy-tuloy na po ang pag-ere ni Senator Imee Marcos dito sa radyo natin. At every Friday, naging staple na nga natin si Senator Imee Marcos. Parang hindi na yata kumpleto ang ating Friday afternoon kapag hindi natin napapakinggan yung kanyang boses, hindi natin siya napapanood kahit online lamang, at ibinabahagi niya yung kanyang mga pinuntahan, yung mga activities, at kung paano natulungan, paano rin natin naabot, di ba, yung ating mga areas, lalo na in the provinces. So very special yung ating episode ngayon sa Radyo Natin Town Hall dahil medyo babalik tanawan natin dahil 2025 na ngayon, no, start of the year. So kaunting balik tanaw sa mga naging past episodes natin dito po sa Radyo Natin Town Hall. So siguro without further ado, umpisahan na natin, no, nung nag-pilot episode ang Radyo Natin Town Hall, siguro mga fourth week of September, to be exact, September 27, ang una nating pag-ere sa Radyo Natin Town Hall, kasama si Senator Imee Marcos. Pinag-usapan natin, actually may very remarkable na mga questions, lahat naman ng mga questions ng ating mga participants from different Radyo Natin stations in our provinces ay valuable, remarkable. Pero siguro magbabanggit lang kami sa ilan ng mga talagang naaalala natin. Ano? Isa dyan, do sa pilot episode natin, nakausap natin from Radyo Natin Gumaca, Quezon, si DJ Mitch o Michelle Hernando. So, nagtanong siya tungkol sa mga ano ang tulong na mga maibibigay sa mga magsasaka ng niyog o sa mga niyugan doon. Nabanggit pa niya yung sa Coco Levy Funds, paano ba ito mayu-utilize para naman magkaroon ng mas high value products ang coconut farmers natin, hindi lang kopra. So ayan ha, yan yung ilan sa mga napag-usapan at heto po ang portion na yon atin pong pakinggan.
Una nating maririnig, Senator Imee, ang ating unang representative mula po sa Luzon. Makakasama natin si Miss Michelle Hernando ng Radyo Natin Gumaca, Quezon. Ma'am, magandang hapon sa'yo.
Ano po yung mga batas na inyong naipasa na para masuportahan yung mga magsasaka ng niyog dito po sa aming lugar, sa Quezon Province po particularly? Paano niyo po kaya mapapabilis yung mabagal na pagpapatupad ng programa mula sa Coco Levy Funds upang mapakinabangan po ito ng mga magsasaka dito sa amin, sa Quezon?
Oo, talaga naman kami sabay-sabay nang napasa namin noong 2020 pa to, ang tagal na nito sa totoo lang, yung Trust Fund Act na sana ipamigay na yung pera, 10 billion yan kada taon. Andyan na yung pera, naging bato pa, ano ba naman yan, katagal-tagal. Kaya nagpapaimbestiga rin ako kung bakit ganun kabagal. Hindi ko maintindihan kasi usually, di ba ang problema sa project, walang pera. Aba yung Coco Levy, bilyon-bilyon ang nakatenga dyan. Kaya hindi nga namin maintindihan at pinagpipilitan ko na ilabas na kasi nung panahon ng tatay ko, kung maalala nyo, sangkatutak yung Coco Fed Scholars. Eh yun ang inaasahan ng tao na makatulong sa pamilya ng mga nagsasaka ng nyog dyan sa Quezon. 60% pa nga yung sa Mindanao. Tapos ilang porsyento rin mga Visayas dyan sa lugar ng nanay ko, sa Leyte, sa Samar. Eh, hindi nga namin maintindihan, maski medical assistance, hanggang ngayon zero pa yung medical and scholarship. Pakatapos yung iba't iba pang dapat nilang gawin, yung hybridization, yung iba-ibang produkto. Kasi napako na tayo dyan sa kopra. Eh, bagsak na bagsak ang presyo ng kopra. Dapat mag-level up na tayo at i-hybridize para dumami yung mga nyog. Kasi halimbawa sa mga lugar ng Samar, kailangan mag-replanting kasi nakalbo nung panahon ng Yolanda. Kailangan talaga yung itatanim nila yung mabilis tumubo at mababa lamang. Tapos, yung mga produkto, di ba nauso na yung extra virgin coco oil? Eh, wala naman tayong ganun halos. Tapos, yung coco sugar na sinasabi, pan-diabetic, kayang-kaya pa daw.
Yes.
Eh, ang gaganda ng produkto ng nyog, ang problema, hindi pa nagagawa. Kaya yan ang inaabangan natin hanggang ngayon at kinakalampag ko sila. Ano ba naman, may pera na, hindi pa ilabas. Yun ang ating problema.
At ang isa pa, yung coco farmers, covered rin sila ng Land Reform Act. Kaya araw-araw, talaga naman tinututukan natin na maibigay na yung mga titulo ng mga land reform beneficiaries. Isipin mo, 5 dekada na yan. 50 years na talaga sila na land reform beneficiaries. Ang titulo, yung mga CLOA, yung marami sila sa isang titulo, eh aanhin mo naman yun, di naman pwedeng dalhin sa bangko yun. So ngayon, yung mga titulo pinamimigay at bilyon-bilyon ng mga penalty, mga utang, wala na. Sinawalang bisa na. Kinondo ng mga utang. Yun.
At yan nga yung bahagi ng episode na yan. Kasama natin ang Radyo Natin Gumaca at ilan pa sa mga Radyo Natin stations natin in the provinces na nagkaroon din ng pagkakataon na magtanong kay Senator Imee Marcos. May mga ibang episodes pa tayo na umere noong 2024 at isa na dyan yung episode kung saan October ito, October 4, kung saan nakasama natin ang Radyo Natin Ormoc Leyte. At nakasama natin si Sir Ariel Lam. Nagtanong naman siya tungkol dun sa mga sa Leyte, meron daw mga pending na infrastructure doon. So may mga nakatiwangwang siguro or baka hindi pa naumpisahan ng mga infrastructure projects katulad ng mga tulay, ng mga buildings at kung ano-ano pa na siguro ay mas marami ang mabibigyan ng benepisyo doon sa kanilang region. Kaya naman tinanong niya kay Senator Imee Marcos, ano na po ang mangyayari doon? At heto po ang naging sagot ng ating Senator Imee.
Nagugulat naman ako sa tanong na yan pagkat alam natin si Speaker Martin Romualdez ang may hawak ng budget ng Pilipinas.
Mhm.
Kaya dapat yung mga essential, yung talaga pinakamahalaga para sa Leyte, tuloy-tuloy na rin. Higit sa lahat, yung ating mga poorer areas sa Northern Samar, yung Eastern Samar, yun talaga dapat tutukan sa Region 8. Pagkat alam natin, yan na yung pinakahuling United Front ng NPA sa buong Pilipinas, dala ng kahirapan.
Mhm.
Kasi nga, tinatamaan ng bagyo, ang hirap-hirap ng lugar kasi isla-isla.
Yes.
Kaya yun dapat talaga ang tutukan, maliban pa sa Leyte. Isa pa, yung mga project na kinakailangan dyan, katulad ng malaking-malaking tulay na ginawa ng tatay ko, yung Leyte Samar Bridge, yung malalaking project na yan, foreign assisted yan.
Yes.
Hindi natin kakayanin sa kapital, hindi rin kakayanin sa teknolohiya kung tayo lang mag-isa.
Mhm.
Nung yung tulay na yon, na tumulong yung mga Hapon. Kaya JICA project yon nung umpisa. Ngayon, itong mga malalaking power plant at higit pang kailangan sa Samar, sa Leyte, eh kailangan ng foreign assisted. Eh, ang problema, dalawang nakaraon na budget para sa Pilipinas, 2024, 2023, hindi naglaan ng pang foreign assisted sa ating bansa.
Mm.
Sayang, dapat maglagay tayo para sa foreign assisted para matuloy na yung magaganda at malalaking project ng tulay, ng electrical and power plant, lahat ng kailangan dyan.
Yes, at yan ay maganda pa rin namang may mga nilulook forward pa rin tayong infrastruktura, 'di ba?
Oo, meron naman, pero sa ngayon, tigmaliliit, yung iba nasa NTF-ELCAC, kasi nga yung problema ng NPA na nandyan pa rin, Eastern Samar, minsan nababalitaan natin, Northern, tahimik naman, pero pabugso-bugso na lang. Kaya importante sana palawakin pa.
At yan na nga ang naging discussion ni DJ Faith at ni Senator Imee Marcos tungkol dyan sa naging sagot niya sa katanungan na ano nga ba ang naghihintay at may inaabangan ba talaga yung ating mga kababayan dyan sa Leyte Samar area. So yan ha, mayroon din tayong episode kung saan na natatandaan nyo ba na may nagtanong, particularly noong isang episode natin ng October din po ito, noong nagtanong ang taga-radyo natin sa Bayugan, Agusan del Sur, lalo na ang representative natin doon, si Sir PJ Calumpang, no? Tinanong niya, bakit daw nagkakaproblema pa rin ang bansa in terms of food security? Gayong ang bansa naman natin, di ba, ang dami nating agricultural land, ang dami nating mga probinsya na sakahan naman, pero bakit parang lagi nagiging problema yung kakulangan natin sa pagkain? So narito naman ang naging sagot dyan ni Senator Imee Marcos.
Ang maraming problema natin nag-umpisa sa lupa mismo, sa sinong may-ari ng lupa. Ayan, kasi yung dati, yung ating mga lupa para sa bigas, eh talagang napakalalaking asyenda, pinaghati-hati, sobrang paghahati-hati, na tingi-tingi naman. Ngayon, kung tingi-tingi, talagang hindi makapag-invest kasi hindi naman malakihan yung ani. Hindi naman kumikita ng husto. Kaya kung maaari, kaya pinipilit ko na magkatitulo lahat ng farmers para mag-ugnayan sila at sama-sama yung pagsasaka. Mabibigyan ng kapital, mabibigyan ng makinarya at pambili at ng mga abono na napakamahal ngayon. Unang-una yung scale, i-consolidate yung mga farms, kaya ine-encourage natin itong kooperatiba. Ikalawa, yung post-harvest, katulad ng pangingisda, ayan din yung ating mga ani. Pag bagong ani yung palay, ang mura-mura. Talagang tinatsani, kawawa naman ang ating mga nagsasaka. Ganon din sa pinya, sa saging, ganon din sa mangga, pag bagong ani. Kaya dapat kailangan natin post-harvest. Yung mga silo na malalaki, yung mga storage. Isipin nyo, sa Nueva Ecija, pati ba naman yun ay nagiging cartelized daw. Kaya hindi dapat nangyayari yan. Ikatlo, eh syempre yung patubig natin sa Mindanao, wala pa ring irigasyon na talagang sistema.
Kaya lang, mayaman sila dyan sa Agusan del Sur, kompleto serkados ng tubig. Ganda-ganda ng ilog at mayaman talaga yung marshland. Maraming mineral supplements, halos ano, pwedeng palakihin dyan.
At yan nga ang naging discussion tungkol sa naging katanungan ni PJ Calumpang na bakit nga, 'di ba, minsan iisipin mo, bakit ang mga farmers natin sa Pilipinas ayaw na nga daw maging farmers ng mga anak eh, kasi nananatili daw na mahirap, 'di ba, yung ating mga magsasaka, when in fact, marami naman talaga ang pwedeng maging solusyon o maibigay na assistance para mag-improve at mag-evolve o mag-upgrade yung ating mga magsasaka at yung ating agri-industry. So ayan ha, natatandaan nyo ba yung mga episodes na yan na ating napakinggan, ating napanood nitong past year or past quarter lamang ha? May natatandaan din ako na isang episode natin noong fourth quarter ng 2024 kung saan naging guest naman natin o isa sa panelist natin si Sir Gaudy Balansag ng Radyo Natin Maramag sa Bukidnon. Ang tanong naman niya, noong panahon na yon, nagkaroon kasi ng declaration ng state of calamity ng healthcare doon sa kanilang lugar dahil sa sobrang dami o sobrang taas ng kaso ng dengue. Pero ito ay naging challenge para sa kanilang lugar at paano maiiwasan na mangyari ulit ito, paano maa-address, ano ba yung contingency measures o yung preventive measures para hindi na ito maulit, hindi lamang doon sa lugar nila kundi sa buong Pilipinas.
Ay, nako, akong kasama dyan, ako author niyan, yung Medical Reserve Corps. Kung meron tayong Military Reserve Corps, dapat may reserve rin tayo sa medical kasi marami tayong mga caregiver, mga midwife, mga BHW na super galing na, mga nurse na hindi pa nakakahanap ng trabaho o di kaya nandyan pa sa bahay at nag-aalaga ng magulang.
Mhm.
Lahat yan ilista natin sa barangay para tuwing may problema, agaran sila magre-responde. Hindi na tayo maghahagilap. Hindi kailangan ng doktor lagi eh, kasi madalas pambakuna, halimbawa, magtitimbang ng mga bata na malnourished, pwede naman gawin yan ng mga BHW, ng ating mga iba't ibang nasa barangay.
Mhm.
So, kailangan ilista na natin. Meron tayong direktoryo nilang lahat at yun ang Medical Reserve Corps. Itong dengue naman, ako, lumalaganap yan, hindi lang sa Bukidnon.
Yes.
Talagang Bukidnon lamang yung malalang malala na state of calamity. Pero ang una natin kailangan gawin ay yung prevention. Yun talagang maglinis ng maglinis.
Mhm.
Yun, yung mga tubig na nakakalat dyan. Alam ko, mahirap ngayon kasi talagang tag-ulan, may bagyo pa.
Yes.
Wala talaga, hindi maiwasan.
Mm.
Subalit, isa pa, iwasan siguro yung panahon na love na love ng mga lamok sa umagang maaga before 8 o'clock in the morning.
At saka sa hapon, bandang alas 5, nagkalat na naman yung mga lamok. So yun, yung mga bata, pag-ingatan natin, mga buntis, mga lola at lolo. Higit sa lahat, mag-store na tayo ng mga gamot. Alam ko na may gamot naman yung mga RHU natin, pero alam ko kulang-kulang din. Yan din ang problema. Pero may mga native tayo, di ba? Marami nang sinasabi ngayon na mga native na gamot para sa dengue. So, ang sabi ng iba, talaga naman nagwo-work. Pero ang DOH, talaga nag-i-stock up at nagnananawagan tayo na talagang tulungan tayo na mag-stock sa dengue medicines.
Ayun naman pala, may mga solusyon. Isa na dyan yung nabanggit ni Senator Imee Marcos na pag-create ng medical o Medical Reserve Corps na para silang grupuhan, no? Kumbaga sa parang militar, merong mga grupo na eto talaga Special Action Force, <laughs> parang ganon. Pero ang kanilang tungkulin ay pangalagaan, ingatan, at magbigay ng focus at attention doon sa kalusugan ng ating mga kababayan. Para hindi naman na tayo mag-declare ng mga medical emergency o yung mga state of calamity na may kinalaman sa pagkakasakit ng ating mga kababayan. So isa lang yan ha sa mga naging topic natin noong mga nakakaraang episodes. At syempre, nagkaroon din tayo ng episode kung saan ang nagtanong naman sa atin ay from Radyo Natin Hinigaran sa Negros Occidental. Ang tanong naman ni Andrew Dela Pena, yung ating representative mula sa Hinigaran, ay ano daw yung contingency plan naman ng pamahalaan at ganoon din ng office ni Senator Imee Marcos doon sa palagi na nilang problema sa power crisis. Kumbaga, 2025 na nga, o di ba? 2024, 2025 onwards, ano ba ang naghihintay para sa mga kababayan natin sa Negros na lagi na lang nakakaranas ng power interruption? Actually, hindi lang <laughs> naman sa Negros yan. Pero pakinggan natin ang naging usapan ng ating panelist at ng ating si Senator Imee Marcos.
Tama yan, marami talagang problema sa power. Pero, hoy gising, Noneco, ano ba kayo?
Mhm.
Talaga naman maraming problema ang Noneco. Ang balita, luging-lugi. Kulang na kulang sa pera. Kaya matagal nang nalulugi yan at yan ang lagi nilang dahilan. Wala silang mabili na sariling transformer. Pambihira, isang taon mahigit, hiniram lang pala yung kanilang transformer dyan sa Ceneco. Naku, hiraman ng transformer na mga bulok lahat.
Mhm.
Naku po. Pero hindi ko naman maintindihan, hoy gising Nea, magsindi na kayo ng ilaw sa Hinigaran, maawat mahabag kasi Maliban dito, isipin mo, 1 year na sila humiram ng transformer. Wala silang sariling umaandar.
Mhm.
Pagkatapos 5 araw sila na walang
Power.
power.
Mhm.
Pagkatapos humiram na naman, buti nagpahiram yung Victorias City. Eh hiraman ng hiraman, obvious ba na kailangan nila ng bago ng sarili?
Mhm.
So yun, hoy gising sa NEA, may pera naman kayo. Nako, asikasuhin ninyo yung Noneco na yan at magkaroon na sila ng sariling transformer. Hindi po pwede na basta ganyan-ganyan na lang. Dahil ako yung chairman doon sa co-op, sakop din namin yung electric co-op, matagal nang may problema yan.
Mhm.
Bakit hindi inaaksyonan ng NEA? Mr. Nani, kalampagin po natin si Nani Almeda. Sa Noneco naman, kalampagin natin ang iba't ibang mga bossing dyan at galit na si Mayor Malacon sa EB Magalona, sa Manapla, sa Victorias City. I think a long-term plan is in order na bumili na ng transformer once and for all.
Mhm.
Hindi na pwede itong hiraman. At ang NEA naman, 1 year ng hiram, 5 araw walang kuryente.
Kuryente. Mhm.
Eh hindi pa ba ninyo napapansin na may problema? Aray ko po.
Mhm.
Maawat mahabag sa Negros Occidental.
Nako, nahoy, gising tuloy <laughs> ang mga concerned groups dyan sa naging issue na yan. At hopefully nga, itong panahon ng 2025 onwards, hindi na maging challenge o hindi na maging problema, hindi lang ng Negros Occidental o ng Mindoro o ng Bohol o ng Boracay or kahit sa anumang bahagi ng bansa, hindi na tayo magkaproblema sa power crisis o yung lagi na lang on and off ang ating supply ng kuryente. So yan ha, napag-usapan yan nung mga past episodes natin sa Radyo Natin Town Hall. Yan ha, ang inyong mga assignment ngayon. Every Friday ay pakikinggan, panonoodin niyo po ang Radyo Natin Town Hall. Of course, kasama natin si Senator Imee Marcos para makibalita tayo saan ang susunod niyang pupuntahan at anong mga activities ang bibisitahin niya, lalo na yung mga town fiestas natin sa probinsya. Present si Senator Imee Marcos. So hanggang sa susunod na episode, ang susunod po nating pag-ere ay sa Friday, January 24. At every Friday, kasama niyo po ang Radyo Natin Town Hall dito sa Radyo Natin Nationwide. Katuwang nga natin sa kwentuhan at masayang updatean, chikahan si Senator Imee Marcos. Muli, sa ngalan din po ni Faith Salaver-Clamor na kasama ninyo ngayong episode na ito sa special segment natin o special highlights natin ng 2024. Nakasama niyo po si Ate Cheska, Cheska San Diego Bobadilla. Ito po ang Radyo Natin Town Hall.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.